Hello guys, good afternoon po. Magtatanim na po ako ng pinya dito sa nilinis ko. Nilinisan ko kahapon. Ayun guys. At saka yung nilinisan ko rin yung kalahati dyan ngayon. Eto guys. Tatanim na tayo ng pineapple. Para maganda. Oh, kasi dikit-dikit na sila eh. Dito naman ako. Saglit lang guys ha.